Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan.
4:43 ng hapon, nagbabalik po ang Kaya Mo Yan sa DZRH. Makakausap na natin ang isa, Chief ng Glaucoma Division, American Eye Center, dating residency training at UP-PGH Glaucoma Fellowship at Harvard University, Associate Professor at ng UP, Dr. Norman M. Aquino, Doktor ni Partner Cory. Welcome to the show, Doc.
Woo, welcome.
Best.
The
Good afternoon. Good afternoon, Cory. Good afternoon, Ricky and Emer.
Galing ni Doc. Doc talaga saved my eyesight.
Ay, Doc.
Kababayan.
Oh, kita mo? Testimony na agad.
Bulag na ako 2020. Kung hindi, walang Dr.
Beauty.
Norman Aquino, bulag na ako sa kanan.
Talaga beautiful eyes.
Dr. Aquino was heaven sent for you. At ang dami nagtatanong sa atin tungkol sa glaucoma, Doc! Ano ba ang paraan para maiwasan? Yan ang unang tanong, Dr. Norman.
Alright. Karamihan ng glaucoma, hindi mo alam kung kailan dadating.
Ayun.
Kaya hindi mo pwedeng sabihin na pwede siyang iwasan. Alright? Kung minsan, kamukha ng kaso ni Cory, biglang-biglang dumating.
Nagkaroon.
Ang mahirap pa noong kay Cory, eh, nasa gitna tayo ng pandemya. Kaya, it was not easy.
Tama. 2020.
It was not easy for any patient to seek help immediately. Alright. Meron naman din kasing mga glaucoma na meron, pero hindi mo alam na meron ka. Sapagkat wala kang nararamdaman, walang signs or symptoms. And the only time you will know that you have it is when it is already a little too advanced. And unfortunately, pag huli mo nang na-catch ang glaucoma, napakahirap gawa ng paraan o gawa ng solusyon. Because ang glaucoma, pag hindi na asikaso ng tama, eh bulag ang
Ang resulta.
It is irreversible blindness.
Ayun.
Yes.
Yun. So, Doc, ano ang signs? Okay, kung meron mang mga sinyales, ano dapat ang malaman ng ating mga listeners at televiewers?
Dun sa klase ng glaucoma na merong sinyales, kadalasan merong pamumula ng mata, pananakit ng mata, panlalabo ng mata. So, maganda yon sapagkat mapapatakbo ka talaga sa isang doktor. Pero yung klase ng glaucoma na walang signs and symptoms, yun ang mas delikado. As they classically describe it, ang glaucoma ay medyo traidor, medyo treacherous because you don't know you have it because you simply do not feel anything regarding your vision and your eyesight. So pag sumipa yung symptoms, yun ang talagang kailangang Urgent attention talaga. Urgent.
Ayun.
Tapos, partner Ricky, yung nangyari sa akin.
Urgent.
Nag-yoga ako, tanghaling
Naku.
Yoga.
tapat sa may garden ko. Tapos naligo ako. Everything was okay. Pagkatapos naligo, refresh na ako. Biglang meron akong naramdaman na parang yung rubber band.
Oo.
<laughs>
Oo.
Oo.
Merong rubber band sa likod ng mata ko na talagang
Wow. Tok.
may parang sumipa.
Oo. Oo.
Talagang masakit, matinding masakit ang
Wow.
Wow.
Tapos biglang ito, parang umuulan.
Okay. Ah, okay.
Alam mo yung mga tao pero umuulan.
Yun ang feeling. Yun ang nakikita mo.
Yes, only parang hazy, cloudy. Tapos sabi ko, ano ba ito? Ang sakit-sakit. Eh, mataas ang tolerance level ko. Sabi ko, ano ba ito? Kaya, tawag ko sa kaibigan ko si Dr.
Oo.
J. Arroyo, na naging partner ni Dr. Norman Aquino sa American Eye. Sabi ni Dr. J, hoy, wag ka nang maghintay. Tumakbo ka na doon sa American Eye.
<laughs> Tumakbo ka na kay
<laughs>
At magpatingin ka kaagad.
Dr. Norman. Oh.
Oo.
Glaucoma yan, sabi niya.
And it was really quite severe.
So yung ganong, oo, Doc, yung ganong nangyari kay Cory, nangyayari din sa ibang tao. Tama?
Madalas. Madalas.
Madalas.
Kung titignan mo ang statistics worldwide, Philippines included, isa ang glaucoma sa top 2 na nakakabulag na kondisyon ng mata.
Oh my, oh wow.
Alright? Hindi kamukha ng katarata. Ang katarata, okay, nakakalabo ng mata. Pero pag tinanggal mo ng maayos, babalik yung dating linaw.
Kakalabo.
Ang glaucoma, pag hindi mo na ayos ng maayos, eh, mabubulag yung mata na yon.
Glaucoma.
Yeah.
Bako. Okay.
Wala bang first aid?
Hindi. Oh, ano, MR?
Wala bang first aid yan? Yung biglaan. Ano bang gagawin natin? Pare, nasa...
Oh, Doc, pagka ganon, kasi si Cory tumawag kay Doc
Ang mata, oh.
Oo.
Jack. Okay. Yung hindi makatawag kay Doc Jack, dapat bang magpunta sa ER?
Yeah.
Ganun ba yun, Doc?
Yes. Yes.
ER.
Yes.
It's an emergency situation.
Oo.
Ay,
Yes.
Yun ang oh.
Particularly yung
pumunta ako sa isang hospital, di ko na sasabihin saan. Tapos, hindi na pumunta ako sa eye center na.
<laughs> Oo.
Tapos, they did laser, iridotomy sa, parang binutasan nila to release the pressure.
Oh. Oh.
Tapos, nung nagpatingin ako kay Dr. Norman, sabi niya, anong ginawa nila sa mata mo? Hindi naman tumalab ito.
Okay.
Yan, ako, lagot kayo.
So, it's an emergency.
Ng pasyente.
Ang sinasabi ni Cory, Doc, Yang rinirelate niya is an emergency situation. Para kang napilayan. Kasi yung tao nakikinig sa atin, Doc, para sa kanila, ah, wala yan. Ano lang yan siguro. Pero lumalabo na Pala mata.
Hindi pwede pala.
ER condition na pala yan, Doc Norman.
Simply because yung nangyari kay Cory is what is known as an angle closure attack. It's an acute attack of angle closure.
Acute Attack.
So, yun ang napapatakbo sa ER. Pero yung mga glaucoma na tinatawag na open angle, yun yung sinasabi kong medyo traidor. Okay?
Ayun.
So, the angle closure attack is that kind that needs urgent attention.
Urgent attention.
Yes.
Yun. Urgent attention, urgent care. Now, pag kagaya nung kay Cory, isang mata lang ang ginawa sa kanya, Doc? O
Correct. Isang mata lamang ang inatake. Pero nung inexamine natin si Cory, yung kabilang mata niya showed Signs that it could also have an attack in the future.
Inatake lang. Nako.
Ayun.
Kasi inatake na yung isang mata eh. So talagang pwede yung kabila. So we also had to deal with that. I also had to protect that eye, prevent a similar attack from happening. And that is what we did. At awa ng Diyos eh, behave na yung dalawang mata ni Cory.
Oh, but did it, ano, Oo.
Kasi Doc, normal na normal Na.
Nagkaroon ba, Doc, ng ano, spacing? Isang mata muna?
Yan.
O sabay mo na ginawa?
Well, for her, we had to deal with the eye, the right eye, urgently because that was the Eye that presented with extremely high pressure.
Urgent.
Ayun.
Alright. The left, wala pang nangyayari. Pero yung ginawa sa left niya, eh yung tinatawag na prophylactic. Meaning, wala pang problema, uunahan mo na yung problema. Kasi yung likelihood na mangyari dun sa mata na yun yung nangyari dun sa kabila, eh napakataas. Kaya inunahan mo na yung potential na crisis.
Oo. Oo. Naging preventive na siya, Doc, no?
Yes.
Okay, Doc, marami na ng text dito sa amin. Ano dapat ang mga paraan ano na ngayon ng mga Pilipino nasa gadget, kung ano, anong mga Paraan sa pag-alaga ng tama sa mata?
<laughs> Naku, dami.
Ayan.
Alright. Una-una, lilinawin ko, ang gadget, hindi naman masama yan. Hindi naman nagko-cause ng glaucoma yan. Overusing your gadgets will tire your eye out, but it will Definitely not predispose you to effects like glaucoma.
Tire.
Ang importanteng maintindihan ng tao, there are certain conditions that can predispose an eye to glaucoma. Number one, yung mga may kamag-anak na glaucoma. Kasi kung minsan, Lahi-lahi yan. Kung minsan genetic yan.
Inherited. Oo.
Yes. Yung mga taong may diabetes, kung minsan magkapatid ang diabetes at ang glaucoma. So, hindi ko sinasabing lahat ng may diabetes magkakaglaucoma, pero they have to have their eyes checked.
Oo, okay.
Yung mga taong suffered trauma sa mata, yung mga taong nagkaroon ng komplikasyong sa mga operasyon nila sa mata, they can have and develop glaucoma afterwards. Okay?
Ayun.
Pati yung mga tao bang for some medical reason eh binibigyan ng oral steroids and they take it for quite a while, that can give an elevation in pressure and eventually lead to what is known as steroid-induced glaucoma.
Oh, okay. Ah. Then nabanggit mo yung trauma. Ito yung mga nabangga o natamaan.
Nabangga, nasiko sa basketball, natamaan ng shuttlecock habang nagbabadminton. These are traumas that can eventually lead to traumatic glaucoma.
Oh, wow. Well, take note of that kasi marami siyempre, Doc, ayan, nasa sports, ano?
Correct.
There's really a upsurge in sports activities.
Kaya there is
Dapat pala nagpapa-check up pag natamaan ng eye area.
Pag natamaan. Yes. Kaya there is great sense in using goggles, sports goggles, depending on the kind of sports that you engage in.
Correct.
Yeah.
Sa case ko, Ricky, partner.
Oh, ito, Doc, may tanong. Oh, go ahead, Cory. Go ahead.
Hindi ko alam pala na mga ilang mga lolo-lola ko yata magkaroon ng glaucoma. Hindi ko alam nasa lahi.
It can be.
Ah, dapat pala chine-check mo yung family tree.
Can be.
Yung ano,
Ay,
Exactly.
history.
buong pamilya, pina-check up ko na.
Kaya nga, isa sa mga pinapayo namin sa mga pasyente, kung lalo na kung sila ay may lola, lolo, tatay, nanay o tiyo, walang mawawala sa kanila na pagpapacheck sa glaucoma because of that small possibility of heredity. Okay? Kung walang makita, abay salamat. Okay? Pero kung meron, maumpisahan ng treatment ng maaga.
Ayun. Well, eto na naman. Ito, paulit-ulit na tanong sa amin. Yung nangangati ang mata pag nagkakaedad, Doc, Nagda-dry eyes, is that a natural ano of aging?
Dry eyes.
Yes, it is. Yes, it is.
It is. Okay.
Yes, it is. Yes, it is. So,
And because, okay, go ahead.
Because of that very common condition, it is very common practice for us ophthalmologists to prescribe artificial tears or lubricants because
Ayun.
Lubricant.
Napaka-inconvenient ng pagkakaroon ng dry eye. Sandy feeling sa mata, mahapdi ang mata, makati ang mata.
Oo. Oo.
So, that can generally be solved by regular Instillation of lubricants and artificial tears. Hindi magandang practice yung kung kailan lang kakate, doon ka lang magpapatak.
Saka. Ayun.
Putting it daily, putting it regularly will really lower the incidence of the inconvenience of having dryness in.
Ayun. Oo. It's like two times a day? Three times a day?
No, more than that. Four times minimum.
More. Four times minimum.
As often as you can, the more often, the better.
Ayun.
Lalo na kung ang napili mong pampatak sa mata eh medyo preservative free, lalo mo nang pwedeng mas madalas ilagay sa mata yon.
Maganda.
Yes.
Ayun. Oh, kasi kami LACRIFRESH users, <laughs> Doc. Lalo na si Emer. Palagi kasi nasa farm.
Golfer ka, kailangan mo
Alam mo, napansin namin, Doc, at napansin namin, pagka-outdoor ka palagi, hangin, diyan, kailangan may dala kang <laughs> eye
Of course. Alam mo, hindi lang being outdoors ang nakaka-induce ng dryness of the eye. Riding in a car with the car aircon blasting your face.
Oh, okay. Or in the
Riding in an airplane for a long flight with a very dry cabin air, it is also nice to have artificial tears in your pocket.
Have with you.
Yes. Yeah.
Ayun. Ayun.
Maganda palang umiyak din ano, paminsan-minsan.
<laughs> May epekto ba yun?
Maraming pasyente, ganun ang impression nila.
Oo. Tama po.
Pero ang ordinaryong luha, lalo na sa luha ng medyo may edad, madaling mag-evaporate. So the advantage of the artificial tear is that it stays a little longer in the eye.
Yun.
At saka mahirap naman yata yung, sabi nga kanina eh, don't cry, di ba? It will <laughs> affect your
Don't cry.
<laughs>
Yeah.
attitude. Yes.
Yeah. Smile.
Ayun.
Smile na lang. Oh.
So, Doc, anong usually age yung biglang nararamdaman mo yung madalas mangati? Dapat hindi kamutin, di ba? <laughs> Eh, dapat importante, Doc, ano? Oy, wag, you're tempted but don't scratch.
Oo.
At what age usually does that start?
The dryness?
Yes.
No, when do you start?
It can start at any age, especially for those who are typically allergic to dust, to smoke, may skin asthma, may asthma, mas katihin sila sa mata.
Yung may allergy.
So, it can start any age.
Kaya pala, if you, and I experienced that, Doc, no? Pagka yung anak ko na allergy sa hipon, for example, eh parang nag-ano yung mata. May epekto. Talaga may direct effect pala.
Yung mga kabataan na may tinatawag na allergic rhinitis, may kaduktong yon na allergic <laughs> conjunctivitis.
Ayan.
Kaya kusot sila ng kusot ng mata.
Allergic ka ba?
Grabe.
Kusot ng kusot.
So, kasama dun sa profile ng allergy, yung dryness sa mata.
Tama pala
Pero kailangan magpa-check up talaga kay Dr.
Kaya,
Norman sa America.
<laughs>
Saan ba yan? Saan ba tayo? Papacheck up.
Doktor.
Huwag ka mag-alala, kilala ko si Dr. Jack at si Dr. Norman ngayon. No? Magpa-check ka na, Emer. Palagi ka na sa farm.
Halika, pupunta na ako doon. Pupunta na ako. Pupunta na ako kay Doc Norman. <laughs> Tama.
Doc, alam namin napaka-busy mo. Kahit Sabado, thank you for joining us. Your parting words and your parting tips at reminders sa ating mga listeners.
Well,
Especially mga OFW, ha? Doc, ha, marami kaming nanonood na nakikinig mga OFW.
As you said, prevention is key in any medical or ophthalmologic condition. And therefore, a good age to start regular checks is when you hit the fourth decade of life. Yung mga 40 ka na. Kasi yan yung edad na kailangan mo nang mag-umpisang gumamit ng reading glasses, kailangan mo nang mag-supplement ng artificial tears. Yang edad na yan, dun ka unang makakakita ng mga simptomas ng mga ibang kondisyon sa mata, yung nag-uumpisang glaucoma, yung nag-uumpisang katarata, kung ikaw ay may diabetes at high blood pressure, kailangan sinisilip yung likod ng mata. So, 40, middle 40s is a good time to start regular eye checks. Yes. So, prevention is key.
Dr. Norman, maraming maraming salamat sa oras mo. Hopefully, in the near future, makabalik ka sa amin dito dahil napakaraming nagtatanong taas talaga sa amin tungkol sa kanilang health, especially their eyes.
<laughs>
It was a pleasure having you on DZRH Kaya Mo Yan.
Thank you for having me. Thank you. Thank you.
And thank you and God bless you for the things, for your healing hands for others.
Thank you.
Thank you for saving my eyesight.
Especially Cory Quirino.
<laughs> Of course.
Very good.
VIP patient ko yan.
VIP patient.
VIP.
Eh, paano VIP na rin kami? VIP na rin kami, Doc.
Any patient is a VIP patient. Yes.
VIP ako.
Yeah. Very good.
All right.
Very good. Yan po. Maraming maraming salamat.
Sige.
Thank you, Doc.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Bye,
Yes,
Maraming salamat.
Doc. God bless you.
Kausap natin si Dr.
Bye-bye.
Norman Aquino ng American Eye Center, Chief ng Glaucoma Division.
Bye-bye.
Kaya pala beautiful eyes ka.
Okay, babatiin ka pa, Cory. Bago tayo mag-break.
Oh yes, alam mo,
Di mo na nakwento kung napisita mo si Pangulong Digong sa The Hague.
Yun na nga eh, hindi mo hinag eh. Ikaw talaga sabi ko sa'yo.
Ang dami palang protocol doon sa The Hague.
Ihahag mo eh.
Kaya marami.
Oo, that's it. Sisisigaw ka doon dapat.
Sa Philippine Independence Day celebration sa The Hague.
Oo.
Yan.
Ang mahirap talaga. Pero nahati ang crowd kasi I think ilan sa kanila pumunta doon.
Okay.
Nakapaligid lang doon sa lugar.
All right. Okay, Emer. Sino may birthday?
Yes! Ay, nako, maraming may birthday.
Chito.
Oh, Chito Zulueta, yes. Ang ating Village
Oo. Batiin mo si Paring Raymond, nanonood at nakikinig niya.
Paring Raymond, tatagan mo yan. Kahit anong mangyari, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
The Lord is with us. And today is, ano ngayon, Immaculate Heart of Mary. Saint Joseph eh.
Oh, siyempre.
Kaya mo yan. <laughs>
Kaya mo yan.
Birthday ni Manong Chavit Singson.
Yes.
Happy birthday.
Oy, Rob!
Oy!
Ano sabi? Happy birthday.
Pa-interview naman kay Manong para bigyan man lang tayo ng mga hop, hop, hop,
Hop, hop, hop, hop, hop.
<laughs> Ang dami binibigay ni Manong.
Dito po nagtatapos ang programa natin tuwing Sabado. Tandaan nyo, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Tandaan nyo, ang inyong paborito programa hanggang susunod na Sabado ang Kaya
Kaya Mo Yan!
Yan! Bye!
God bless!
Kaya mo yan. Kaya, kaya, kaya mo. Kaya, kaya mo. Laban lang. Kayang, kaya mo yan. Kaya mo. Kayang, kaya mo. Kayang, kaya mo yan. Kaya, kaya, kayang, kaya mo. Kayang, kaya mo. Laban lang. Kayang, kaya mo yan.